What is up mga pare ko? At ayun, nagbabalik tong Toyota Corolla na ginawa natin noong nakaraan. Ang nangyari kasi dito, overhaul daw to. Daw, di umano. Eh, naging okay na to nung galing dito sa atin. Kinuha na, nagamit na. Yung may-ari nag-decide na bumili ng bagong karburador kasi nga yung karburador nito ay may problema na. Lahat ng vacuum niya, ported man at saka vacuum lines ay may mga bara na. So, nangyari tuloy dito, wala rin siyang vacuum dito sa distributor. Hindi natin malagyan. And yun, pinalitan din natin to ng bagong timing belt kasi nga in-overhaul to daw na hindi naman pinalitan yung timing belt. Bakit nandito to ulit? Kasi nga uh, pakabit ng bagong karburador. Nangyari, napansin ko dun sa andar niya, nagaspang na andar. Tapos, nakakalimang litrong langis na raw to na nasasalin nila. Hindi normal yon. Uh, kumakain na siya ng langis. Iti-check nga natin to, i-compression test natin para malaman. Malaman lang talaga yung tunay na problema nito pagka kinompression test natin. Ayoko naman mag-decide agad na piston ring kasi hindi pa naman natin nako-compression. Isa rin kasi sa dahilan na nagbabawas siya ng langis, uh, worn out na yung valve seal kasi nga dumidiretso na dun sa combustion yung langis na dapat eh nasasala nung valve seal natin. So gagawin ko ngayon, i-compression test natin. Tatanggalin ko lang yung spark plug and then magte-test tayo. So natanggal ko na yung mga high tension wire. Babaklasin na lang natin yung spark plug. Unahin natin yung cylinder number one. Alright, so una agad natin mapapansin dito, yung spark plug ay basa ng langis. Ayan, kabit natin tong compression tester. Okay, diyan ko lang muna siya ilalagay kasi mag-isa lang tayo. Nilagay lang muna natin dito kasi nga mag-isa lang ako. So ako lang din yung magka-crank. Okay, crank natin. Ayun, di pa umabot ng seventy-five. Nasa seventy lang to. So ulitin natin.
So ayan mga pare ko, hindi magsisinungaling tong compression tester. So wala, bagsak. So ano nga ba yung normal na compression ratio ng makina kagaya nitong gasolina na to, itong two E? Dapat to maglalaro sa one two five to one hundred seventy-five. Kagaya nito, bagsak na bagsak, seventy lang. So okay, tapos na tayo sa cylinder head number one. Doon naman tayo sa number two. Okay, cylinder head number two. So ganun din. Puro din langis. So malangis din yung number two natin. Okay, naka zero. So ito yung number two. Nasa eighty-five lang siya. Bagsak pa din mga pare ko. Zero ulit natin, then try natin ulit. Ayan, same lang din. So bagsak pa rin. Patay. Cylinder head number three naman tayo. Grabe, mas malala. Grabe yung pagkabasa nito. Okay, zero. Crank natin. Ayun. Ito yung number three. Same lang din ng number two. Zero natin, then ulitin. Alright mga pare ko. Ayan. Bagsak. Ayan. Basang-basa din. Eh, zero. Okay, final. Ito yung number four. Crank natin.
Ito, nasa ninety. Ayan. Zero natin. Yun, ninety pa rin mga pare ko. So yun, bagsak talaga lahat. one, two, three, four. Lahat ng cylinder, walang pumasa. So pare sila bagsak, pare-pareha sila loose compression mga pare ko. And alam ko naman ang loose compression talaga to, kahit hindi pa natin itest. Doon pa lang sa mga spark plug. And doon pa lang sa limang litrong langis na naubos nito. That time na nandito to mga pare ko sa akin, hindi ganito yung mga spark plug nito. Kumbaga wala siyang mess ng langis sa tip. Wala siyang mga langis kasi chinik ko din to eh. Ala, bumigay na lang siguro talaga yan sa pagkabiyahe. Kasi nakailang balik-balik din to ng Nueva Ecija, Aurora, Aurora, Nueva Ecija. Pabalik-balik to. Yun nga, pumunta lang dito to para ipakabit yung karburador na bago sana. Eh, hindi na natin maikakabit kasi eh, ayan na naman. Another problem na naman. And ito pa yung isa ko napansin dito. Yan. Punong-puno talaga siya ng langis pa sa pagitan ng block and cylinder head. Hindi yan ang galing dito sa may spark plug hole, dito sa may cylinder head, kundi dito yan sa pagitan nitong cylinder at block. Diyan ang gagaling yan. So ayun mga pare ko, at least uh, mabibigyan ng tamang resulta yung may-ari nito. At masasabi talaga natin loose compression na talaga. Uh, isang buwan lang mahigit, gagastos na naman yung may-ari. Walang magagawa, ganyan talaga. So yun lang mga pare ko. Alright.